Yeah, definitely, no? Yung power of a critical voice, no?
Mhm.
Lalong-lalo na sa panahon ngayon na sobrang laki ng supermajority.
Mm.
Na-realize ko, at least personally, no, na-realize ko na hindi lang naman kinakailangan sa Senado na meron kang <laughs> critical or independent minority, no?
Mm.
Mas mahalaga pa nga minsan sa House of Representatives, no?
Mhm.
For instance, no, isang talagang kumbaga ano eh nagmulat <laughs> sa amin ay yung confidential funds, no?
Mm. Mhm.
Si Edsel lang yan at saka yung Makabayan, no? Pero napigil nila dahil critical voice nga sila, no? At saka yung sa yung pagbunyag ng People's Initiative. Again, nanggaling lang sa Makabayan, nanggaling lang kina Edsel, no, yung pagtutol doon. So, importante na kahit kakaunti, and definitely in the next 3 years, no, after 2025, kakaunti lang talaga yung mahalal na opposition o minority. But is madagdagan. And we hope sa madagdagan yung bilang through the party list.
Mm.
No? Because right now, walo lang ang Liberal Party representatives.
Hmm.
We're hoping na ma-maintain yon, kung madagdagan man ng isa, dalawa, kasi depende sa mga may balak tumakbo sa mga kasama namin. So kung meron pa ikaw party list, na makakuha ka ng tatlo, di at least meron kang solid na bloke
Yeah.
na isusulong, no, ang isang independent, liberal, progressive voice sa House of Representatives.